80 years ago?
Opo. Dati kasi itong area na to is landslide area.
Mm.
So, tinaniman nila ng mga mahogany tree. So, hindi nila inakala na magiging tourist destination ngayon. So, kaya naman ganito yung itsura nito, yung parang pataas sila kasi dikit-dikit yung pagkatanim. Kung hindi ito dikit-dikit po, yung puno mismo, lalaki ng lalaki.
Ah.
Ito nangyari kasi dito para napapaunahan sila makakita ng araw.
Mm.
So, doon lang tayo hanap ng area ng pagpicturean natin sila. Kapag magpipicture dito, sir, buwis buhay po.
Ah.
Sa gitna kasi tayo ng kalsada.
Sa gitna kasi.
Kalsada, ito dito pala yun.
<laughs> Oo po. Dito po.
Oh my God, ang ganda. Imaginein mo 80 years ago.
Oo po.
Patay na yung mga yon.
Uy, grabe na.
Yung mga nagtanim.
Baka buhay pa mga 100 years old.
Baka meron pa namang buhay.
No, pero talagang iba talaga nagagawa, no?
Kasi mga, oo po.
Yung
Elementary student kasi yung nagtanim nito dati.
imaginein mo, ano, tinanim mo ngayon, hindi mo alam kung anong outcome, di ba?
Magiging anong, oo po, oo po. Hindi in-expect.
Galing, ang dami. Napakarami.
Napakaraming puno, imagine mo ganun-ganun lang, oh. Ayun, oh.
Yan ang bata. Sige, dahil bata ka, bibigyan ka namin.
Bata, oh. Bibigyan ka namin.
Ganito bigayan dito.
Yun yung nasa unahan natin sa airport nun eh.
Ah, oo nga, sila.
Sila yun? Bago pumasok dun sa...
So ito guys, yung ano, sabi nga ni Sir Leven, Leven
Tama na.
Dito tayo.
pala.
Walang puto bomber.
Yan. Dito tayo nakapwesto.
Tama yung nakatulog.
Parang napanood ko na to sa pelikula, yung may mga pinapatay eh.
<laughs>
Wrong turn.
<laughs> Wrong turn na ata.
Wrong turn. Yung paglingon mo sa gilid, may ano na, may dalang chainsaw.
Dito. Ah. Ayun, sila nga yun. Ay, shit! So, nandito na kami sa tinatawag nilang Man made forest. No? Picture na tayo.
Phone niyo po, ma'am.
Ito po.
Habang wala pang sasakyan dyan.
Oo nga eh.
Kasi mamaya dyan, may paparada dyan. Ay, may motor ah.
So guys, ganito dito.
Please, bilis, bilis.
Picture tayo sa gitna.
Asher, Asher.
Bibi!
Asher.
Bibi!
Sige, na siya kuya.
Wala pa ba?
Ay, may van.
Ayan.
Diba?
Galing.
Ganda ng kuha ni Kuya. Talagang praktisado.
Siyempre.
Praktisado si Kuya.
Solo, sir. Solo. Solo po.
Kabilang side naman yun. Ano daw?
Papakamatay eh.
Yan, Wala pa po.
Ikaw, Dylan.
Maganda sana dito nakaupo para nakayuga post.
Kaso basa eh.
Oo.
Mm. Ang ganda ng kuha. Pang profile pic ni Kuya.
Sige ba? Bibi!
Kuya, pwedeng dalawa kami mamaya ni Mrs.
One. Ah, pwede ba?
Ah, Brad.
Yung motor.
Tama. Ganda, heart.
Ano po yan?
Eh, kailangan namin magpalit.
Ang dami tayong mga ano.
Oh, baka dito tayo sa pagbago.
Ah, sige po. Isang whole body tsaka isang
May motor.
Pagitnaan niyo yung yellow lane na.
Sige po. May motor pa, wait lang.
Di, kasya siya dyan, heart.
Pagitnaan niyo yung yellow lane po daw.
Doon ka.
Yan.
Masyado nakadikit eh.
One, two. One, two.
<laughs> Okay, thank you, sir. Mamaya na, titignan. Ganda. Guys, sobrang ganda, guys. Promise. Napakaganda dito. Ako nga pala, may video pa.
Gitna na, gitna.
Okay. Dito ko sa line. 5, 5, 6.
Oh my goodness.
1, 2, 3, go.
Thank you.
So na ako. Tatlo.
Pumunta tayo doon kina Tita Karen.
Who's that?
Karinderya.
Ayun.